Anygma, naglabas na ng lineup para sa unang event ng taong 2025. AHON 13 Day 3, Sinio vs Poison 13 ang main event. I-reveal natin ang lineup, mga bro. What's up, mga bro? Naglabas na si Anygma ng lineup para sa paparating na event na gaganapin sa March 29, 2025, Saturday sa Mandaluyong. Nakakabigla yung lineup na nilabas ni Anygma. Ginawa niyang AHON Day 3 ang unang event ng taon. Tignan natin ang video na ginawa ni Anygma.
Para sa unang event ng taon, March 29, gaganapin ito sa bagong venue, sa Events Pavilion ng 500 Shaw Zentrum sa Shaw Boulevard, aking hometown, Mandaluyong City. Pero ito, lineup reveal mula sa ilalim. Kahit yung staff, hindi pa nila alam to. R-Zone versus Etz, Tulala versus Dodong Saipa, Mirage versus Shaboy, Charisma versus Class G, Rapido versus Masta Feet, Plasma versus MR Industria, Husky versus Slock 1, at ang pang-round off natin na ano, dating magic number 7, ngayon sinusubukan natin magic number 8 sa mga lineup natin, Sinio versus Poison13. Na 1 minutes battle daw, pero ewan ko, tingnan natin. Syempre, inisip na rin nila mag-alter ego, pero parang hindi na lang. Sinio versus Poison13, at ang event natin, unang event ng taon ay AHON 15 Day 3 para sa inyo.
Ano sa tingin nyo, mga bro? Pasado ba sa inyo ang line-up na ito? Comment down below kung nagandahan din kayo sa line-up. Isa ka ba sa pupunta sa March 29? Kita-kits tayo, mga bro. See you sa March 29. At abangan nyo din ang mga paparating na videos natin, mga bro. Peace out!